Kung naririnig mo ito ngayon, ito ay dahil sa isang lugar sa hindi nakikita, naramdaman niya ang iyong kaluluwa na tumatawag muli. Marahil hindi pa siya nagsasalita ng anuman. Marahil ang katahimikan pa rin ang tanging tunog sa pagitan ninyong dalawa. Ngunit mayroong isang bagay na nagbago. Ngayon, napagtanto niya, kahit na hindi niya maipaliwanag, kahit na lumalaban siya, kahit na itinatanggi niya sa buong mundo, sa loob niya, mayroong isang bagay na nagising. At ang paggising na iyon ay may pangalan mo. May vibrasyon ito. May buhay na alaala na pulsing sa gitna ng puso na siya ay nanumpa na kalimutan. May mga araw na ang kanyang katahimikan ay pinaputol ka tulad ng isang di nakikitang talim. Humihinga ka, ngunit nararamdaman mong mayroong isang bagay sa loob mo na humahawak sa hangin. At kahit na sinusubukan mong magpatuloy, kahit na sinasabi mo sa iyong sarili na tapos na, may isang bagay sa kaibuturan na patuloy na nananatili. Dahil hindi lamang ito tungkol sa alaala, ito ay tungkol sa koneksyon. Ito ay tungkol sa isang sinulid na walang nakakita, ngunit patuloy na humihila sa inyo, pareho sa parehong punto ng panahon, paulit-ulit. Kung ang mensaheng ito ay nagsimula ng tumama sa iyong puso, mag-subscribe na ngayon. Ang kanal na ito ay hindi tungkol sa nilalaman. Ito ay tungkol sa espiritual na pagliligtas. At marahil, ikaw ay malapit nang marinig ang eksaktong kailangan ng iyong kaluluwa. Ngayon pag-uusapan natin ang sandali kung kailan siya napagtanto. Ang tahimik na sandali kung saan ang kanyang puso, kahit na itinatanggi, ay kinikilala na ikaw palagi ang lugar, palagi kang tahanan, palagi kang ang pinakamalalim na salamin na nakita niya. At dahil dito, siya ay tumakas. Ngunit bakit ito nangyayari? Bakit ang pag-ibig na dapat sana ay nag-uugnay, minsang nakakatakot na? Bakit siya umalis kung naramdaman niya? Bakit mo nararamdaman ang presensya na napakalakas, kahit nasa kawalan? At higit sa lahat, siya ba ay namimiss ka? Nagigising ba siya sa madaling araw na iniisip ka, kahit na nagpapanggap na hindi? Ang distansyang ito ba ay totoo o isang maskara ng takot? Hindi ka nandito ng walang dahilan. Ang mensaheng ito ay tumawid sa oras at espasyo dahil mayroong isang bagay na pulsing sa pagitan ninyong dalawa na hindi pa natatapos. Isang bagay na kailangan marinig, hindi sa mga tainga, kundi sa kaluluwa. Hindi lahat ng pag-ibig ay simple. At kapag pinag-uusapan natin ang mga twin flames, pinag-uusapan natin ang isang pag-ibig na hindi nagsisimula sa mga bulaklak. Nagsisimula ito sa apoy. Apoy na sumisira sa ego, na naglalantad ng mga anino, na nagpapaaktibo ng mga alaala ng ninuno. At minsan, kinikilala ng kanyang kaluluwa ang iyong presensya bago pa man tanggapin ng kanyang isipan. Iyan ang dahilan kung bakit siya nagtatago. Iyan ang dahilan kung bakit siya nagtatanggi. Ngunit ngayon, may isang bagay na nagbago at hindi ikaw ang nag-iisip nito.
Hindi ito iyong pangangailangan. Hindi ito iyong pag-asa. Ito ay enerhiya. Ito ay totoo. Ito ay vibrasyon na muling nag-vibrate. Dahil sa isang antas, kahit malayo, siya ay nakakaramdam. At kung ikaw ay nakakaramdam din, huminga ng malalim at manatili. Ang paglalakbay na ito ay iyo. At ang maririnig mo sa mga susunod na bahagi ay maaaring baguhin ang lahat ng iyong pinaniniwalaan tungkol sa distansya, katahimikan, at kapalaran. Nagtatanong ka kung bakit siya umalis. Ano ang nangyari sa pagitan ng malalim na titig at sa pagkakaibang ito na ngayon ay umiiral sa pagitan ninyong dalawa? Bakit ang isang tao na nakita ka ng napakalapit, ngayon ay tila namumuhay ng napakalayo? Bakit ang nagsabi na nararamdaman ang lahat, ngayon ay nagpapanggap na walang nararamdaman? At masakit. Masakit dahil alam mo na mayroong isang bagay doon. Hindi mo ito naimbento. Hindi ka nag-isang nangangarap. Hindi ka nagbigay ng wala sa kabuluhan. Dahil may koneksyon, oo, may katotohanan, may presensya. At kahit na siya ay sumusubok na ilibing lahat ng ito, sa ilalim ng isang bagong buhay, sa ilalim ng maskara ng kawalang interes, nararamdaman mo. Sa kaibuturan, nararamdaman mo na siya rin ay nakakaramdam. At ito ang pakiramdam, ang tiyak na tiyak na ito, na nagpapanatili sa'yo, na gising sa ilang madaling araw. Kapag ang mundo ay tahimik, at tanging ang eko ng mga bagay na hindi ninyo naranasan ng buo ang natitira. Kapag ang pangungulila ay nagiging di nakikitang presensya. Kapag ang puso ay sumasakit at ang isipan ay nagtatanong, iniisip ba niya ako? Naghahanap ba siya sa ibang mga mata? Nagsisisi ba siya? O nakalimutan na ba niya? Minsan, ang masakit ay hindi ang kanyang kawalan. Ito ay ang kawalan ng sagot. Ito ay ang hindi pag-alam. Ito ay ang pagbibigay ng lahat at pagtanggap ng wala. Ito ay ang pakiramdam na may daan, ngunit may isang taong nagpasya na huminto sa gitna. At ang taong iyon ay hindi ikaw. Gusto mong manatili. Gusto mong subukan. Gusto mong maranasan ang lahat kahit na may takot. Ngunit siya ay pumili ng katahimikan, pumili ng pagmamalaki, pumili na tumakas mula sa tindi na iyong dinala. Dahil hindi ka lang isang romansa, ikaw ay isang salamin. At ang mga salamin ay nagpapakita ng mga bagay na maraming tao ang mas gustong hindi makita. Naisip ba niya ikaw kapag ang lungsod ay tahimik? Nararamdaman ba niya ang iyong kawalan? Ngunit natatakot na aminin? Ang distansyang ito ba ay proteksyon o parusa? Siya ba ay umalis upang hindi ka mawala?
o upang hindi siya mawala sa loob mo. Nararamdaman ka ng kanyang kaluluwa. Alam mo ito. At sa isang sandali, siya rin ay nakakaalam. Ngunit doon, sa eksaktong sandali kung kailan ang kaluluwa ay kumikilala, ang ego ay nagiging sanhi ng takot. Ang takot na mawalan ng kontrol, ang takot na sumuko, ang takot na umibig ng buong puso, at hindi ayon sa mga alituntuning itinuro, dahil ang pag-ibig ng kaluluwa ay nagwawasak ng lahat. Hindi ito sumusunod sa lohika, ni oras, ni mga kumbensyon. Nagaganap lamang ito, at ang hindi handa ay tumatakbo. At iyan ang ginawa niya. Tumakbo siya. Tumakas. Naghahanap ng mga dahilan. Gumamit ng mga lumang sama ng loob, mga lumang trauma, mga pangako ng isang kalayaan na hindi siya kailanman nagkaroon. Lahat upang bigyang katwiran ang paglayo. Ngunit sa loob, alam niya. Alam niya na ang lugar kung saan ang kanyang kaluluwa ay humihinga ng kapayapaan ay ikaw. At kahit gaano siya katahimik, ang kaluluwa ay hindi tumitigil. Ang hindi nakikita ay hindi nawawala lamang dahil siya ay nagpasya na hindi sumagot. Mayroong isang bagay na pulsing. Mayroong isang bagay na nagmamatigas. Mayroong isang bagay na, paminsan-minsan, muling sumasakit. Dahil may mga ugnayan na hindi napuputol, nagtatago lamang. Hindi lahat ng tila katapusan ay katapusan. Minsan, ito ay ang uniberso na nililinis ang daan para sa bagong simula. Minsan, ang katahimikan ay lamang ang oras na ang kaluluwa ay nag-aayos muli. Minsan, ang sakit ay ang paraan ng pag-ibig upang muling magising. At kung ang lahat ng ito ay may kabuluhan para sa iyo, hindi ito aksidente. Ang sakit ng pag-abandonment ay hindi lamang nasa kanyang kawalan. Ito ay nasa echo na nananatili sa loob mo. Ito ang walang laman na hindi nakikita ng sinuman, ngunit kumakain mula sa loob. Ito ang kanyang presensya na patuloy na buhay kahit na siya ay umalis na. At ang pinaka nakapagpapalito ay nararamdaman mo na siya rin ay nakakaramdam. Nararamdaman mo na may pulso pa rin ng isang bagay doon, kahit na lahat ay nagsasabi ng kabaligtaran. Kapag tungkol sa mga twin flames, ang nakikita natin sa ating mga mata ay ibabaw lamang. Ang totoo ay nangyayari sa hindi nakikita, at ang tila paglayo, madalas, ay simpleng pagtutol. Dahil kapag ang dalawang salamin na kaluluwa ay nagtatagpo, lahat ay nahahayag, lahat ay na-activate. Kasama na ang mga sugat na nakatago sa loob ng maraming taon, marahil sa mga nakaraang buhay. Hindi ka niya iniiwasan dahil wala siyang nararamdaman. Iniiwasan ka niya dahil sobra ang kanyang naramdaman. Dahil ang pagtingin sa iyong mga mata ay parang unang pagkakataon na makita. At ito, para sa isang ego na nagtagal sa buhay na nagtatanggol, ay nakakatakot. Nakita mo siya, lampas sa mga maskara, lampas sa sakit. Nakita mo kung sino siya, sa totoo, at nakita ka rin niya. At doon nagsimula ang lahat ng sakit. Ang kaluluwa ay tumatawag, pero ang ego ay sumisigaw. Ang ego ay gustong magkaroon ng kontrol, gustong magkaroon ng seguridad, gustong lagyan ng label ang pag-ibig upang maprotektahan ang sarili nito. Pero ang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi kayang ilagay sa mga label. Hindi ito sumusunod sa mga patakaran. Ito ay nagpapalaya. At para sa mga taong nabuhay na nakatali sa mga takot, traumas, at mga baluti, ang kalayaan ay maaaring mukhang mapanganib. Kaya siya ay nagtago sa likod ng mga dahilan. Kaya sinasabi niyang ayaw niya, pero bumabalik siya sa pakiramdam sa mga sandali ng katahimikan. Kaya tila nakapagpatuloy siya, pero patuloy pa rin ang koneksyon. Dahil ikaw ang nag-activate sa kanya, ikaw ang nagbubunyag sa kanya, at ito ay nakakaapekto sa lahat ng kanyang pinaniwalaan tungkol sa pag-ibig, tungkol sa sarili, tungkol sa buhay. Ang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi nangangailangan ng mga pangako. Kailangan nito ng tapang upang umiral, tapang upang maghubad, upang tumingin sa salamin ng kaluluwa at makita ang lahat ng patuloy na nasasaktan. Tapang upang pahintulutan ang sarili na makaramdam ng hindi alam kung ano ang susunod. Tapang upang hindi tumakas sa kung ano ang totoo, dahil lamang sa hindi ito madali. At siya ay patuloy na natututo na magkaroon ng tapang na iyon. Nakasagasa ka na ng mga gabi na sinusubukang intindihin ang dahilan. Nagkasala ka na, nagtanong ka na, sinubukang burahin ang lahat, pero hindi mo nagawa. Dahil ang pagbura ng isang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi katulad ng paglimot sa isang pangalan. Ito ay parang pagtatangkang patahimikin ang sariling puso. Kahit gaano mo subukan, patuloy pa rin itong tumitibok at nakikita ito ng uniberso. Naririnig nito ang hindi mo sinasabi. Nararamdaman nito ang iyong tahimik na pagbibigay. Pinanood nito kapag umiiyak ka sa tago, humihingi ng mga sagot na hindi pa dumating. Pero ang uniberso ay hindi sumasagot sa oras ng relo. Sumasagot ito sa oras ng kaluluwa. At minsan, ang sagot ay dumating sa anyo ng katahimikan, ng kawalan, ng isang puwang na pinipilit kang tumingin sa loob. Dahil ang pag-ibig na ito ay hindi lamang dumating upang pagsamahin. Dumating ito upang magpagaling, upang purihin, upang magbago. At sa gitna ng kaguluhan, isang banal na bagay ang tinatahi. Kahit na hindi mo ito makita, kahit na tila hindi makatarungan, kahit na masakit, ang pag-ibig na ito ay isang salamin. Ipinapakita nito sa iyo ang kailangan pang pagalingin, hindi lamang sa kanya, kundi sa iyo rin. Kung saan may takot pa, kung saan may kakulangan pa, kung saan inaasahan mo pang mapili, kapag sa katunayan, Ikaw ay buo na. Kaya, kung may bahagi ng video na ito na kumikilos sa iyo, magkomento dito. Isulat kung ano ang sinusubukan sabihin ng iyong kaluluwa. Ito ay hindi lamang isang video. Ito ay isang salamin para sa iyong paglalakbay. Ang kanyang katahimikan ay hindi katapusan. Minsan, ito ay iyong simula. Ang simula ng iyong pagpagaling, ng iyong muling pagkonekta sa kung ano ang iyo. Dahil habang ikaw ay naghihintay para sa kanya nang hindi mo namamalayan, ikaw ay lumalayo sa iyong sarili. Itinigil mo ang buhay. Itinigil mo ang tawa. Itinigil mo ang mga plano sa pag-asa na siya ay sa wakas ay mapapansin ang kung ano ang alam mo na. At ito ay masakit. Masakit dahil ibinigay mo ang lahat, maliban sa iyong sarili. Ngunit ngayon, marahil oras na upang bumalik. Hindi para sa kanya, ngunit para sa iyo. Bumalik sa sentro, sa aksis, sa puso na naiwan doon, nakatigil sa oras, naghihintay ng isang tao na marahil ay nawala rin sa loob ng kanyang sarili. Ang pahinang ito, ang katahimikan na ito, ang distansya na ito, ay hindi parusa. Ito ay isang imbitasyon. Isang imbitasyon mula sa uniberso upang tumingin gamit ang ibang mga mata, upang makita hindi lamang ang sakit, kundi kung ano ang nais nitong ituro. Dahil ang kaluluwa ay hindi tumatawag upang makaranas lamang ng isang romansa. Tumatawag ito upang magising. At ang pag-ibig na ito, kahit gaano ito nasasaktan ka, ay maaari ring maging susi na makapagpapalaya sa iyo. Ikaw ay naglaan ng labis na oras na sinusubukang intindihin ang iba, sinusubukang i-decipher ang mga senyales, mga mensahe, mga tingin, sinusubukang kumbinsihin ang sarili na siya ay may nararamdaman, na siya ay babalik, na siya ay magbabago. At sa pagtatangkang abutin siya, nakalimutan mo ang tanging kaluluwa na talagang makapagpapagaling sa lahat ng ito, ang iyo. Bago siya bumalik, kailangan mong bumalik sa iyo. Bago dumating ang anumang mensahe, kailangan mong pakinggan ang iyong sarili. Dahil ang tunay na pagpagaling ay hindi nagmumula sa iba. Nagmumula ito sa pagbibigay. Nagmumula ito sa pagsuko. Nagmumula ito sa sandali na pinapalaya mo ang kontrol, hindi ang damdamin. At nagtitiwala na ang kung ano ang totoo ay mananatili kahit sa hindi nakikita. Ang uniberso ay hindi nagwawalang bahala sa iyong pagbibigay. Ngunit hindi ka rin nito panatilihin sa isang siklo ng sakit dahil lamang sa iyong pagtitiyaga. Iginagalang nito ang iyong malayang kalooban. At minsan, ang tinatawag mong paghihiwalay ay proteksyon lamang. Ito ay lamang ang kinakailangang oras upang ang mga kaluluwa ay tumanda, upang matunaw ang ego, Upang ang muling pagkikita, kung ito ay mangyayari, ay mangyari sa isang lugar ng kamalayan, hindi ng kakulangan. Ang pagbibigay ay hindi pagsuko. Ito ay pagtitiwala. Ito ay pagpapalaya ng pagnanais na malaman kung ano ang mangyayari at pagbubukas ng espasyo para sa kung ano ang kinakailangan mangyari dahil, sa kaibuturan, hindi mo lamang nais ang kanyang presensya. Nais mo ang kanyang katotohanan. Ang presensya ng walang pagbibigay ay nakaw na pag-iral, at ito ay nararamdaman ng kaluluwa. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong pag-ibig kung ito ay tunay na pag-ibig na. Ang umibig ay hindi ang pagpapababa sa sarili. Ito ay ang pagkilala sa sarili. Ito ay ang pagtingin sa salamin at pagsasabing, pumili ako ng sarili, kahit na hindi pa siya makapili sa akin. Dahil kapag pinili mo ang iyong sarili, binabago mo ang lahat. Binabago mo ang enerhiya. Binabago mo ang larangan. Binabago mo ang panginginig na nararamdaman niya, kahit na hindi niya ito nauunawaan. Ang pag-ibig ng kaluluwa ay totoo, ngunit hindi ito umiiral upang panatilihin kang nakatali. Umiiral ito upang palayain ka. Palayain mula sa lahat ng iyong pinaniwalaan na kailangan mong maging upang mahalin. Palayain mula sa takot na mag-isa. Palayain mula sa papel na tagapagligtas, tagapagpatunay, at walang hanggan na available. Hindi ka ang bahagi na naghihintay. Ikaw ang bahagi na nagigising, na nag-aapoy ng ilaw sa gitna ng pag-abandona, na nagbabago ng katahimikan sa lakas, ang pananabik sa presensya, at ang pag-ibig sa kamalayan, dahil ang iyong halaga ay hindi kailanman nakasalalay sa kanyang sagot, hindi kailanman nakasalalay sa pagbabalik, sa pagpapatunay, sa panlabas na kumpirmasyon. Ang iyong halaga ay walang hanggan, at narito ito, pumipintig ngayon, sa loob mo. Dumarating ang isang sandali sa paglalakbay kung saan ang sakit ay napapagod. Ngunit hindi ito simpleng pagod. Ito ay pagod ng kaluluwa na nauunawaan na hindi ito isinilang upang mamuhay sa gilid ng kawalan, na hindi ito dumating upang maghintay ng mga mumo ng emosyon mula sa isang tao na hindi pa kayang makita ang pag-ibig na hawak nito sa mga kamay. Hindi ka kalahati ng sino man. Buo ka. Buo kahit sa mga basag na bahagi. Buo kahit sa sakit na humubog sa iyo. Buo kahit sa katahimikan na nagturo sa iyo na makinig sa sarili. At kapag bumalik ka sa lugar na ito ng kabuuan, lahat ay nagbabago dahil ang kaluluwa na may kapayapaan ay hindi namimilit, hindi tumatakbo, hindi nanginginig. Ito ay nagmamagnet.
Kapag bumalik ka sa iyong sarili, siya ay nakakaramdam, kahit malayo, kahit tahimik, kahit nakatago sa likod ng mga dahilan. Dahil hindi ikaw ang lalapit sa kanya. Ito ang iyong vibrasyon na humahaplos, na tumatawid, na umaabot sa kanya. Ang enerhiya ay hindi nagsisinungaling. At kapag ikaw ay nagpapagaling, siya ay nakakaramdam ng paghilom na umaabot mula sa kabila. At minsan, ito rin ay nakakatakot dahil ikaw ay nagiging mas maliwanag at ang ilaw para sa mga nananatili sa dilim ay maaaring masakit na sobra. Ngunit hindi na ito ang iyong problema. Hindi ka na narito upang maghintay na siya ay umabot sa iyo. Narito ka upang matagpuan ang iyong sarili, upang tumayo, upang maging templo ng iyong sarili, upang magmahal na may presensya, ngunit walang pag-asa, upang magbigay ng espasyo para sa pag-ibig nang hindi nag-aabandona sa sarili. Hindi mo kailangan na makasama siya upang maging mapayapa, dahil ang tunay na pagkakaisa ay hindi nagsisimula sa ugnayan, nagsisimula ito sa espiritu. Ang tunay na koneksyon ay hindi nakasalalay sa pisikal na pagkikita. Ito ay vibrational. Ito ay energetiko. Ito ay ninuno. Ito ay umiiral bago ang ugnayan at nagpapatuloy pagkatapos nito. At kung ang muling pagkikita ay kinakailangang mangyari, ito ay mangyayari sa pagitan ng dalawang buo, hindi sa pagitan ng isang humihingi at isang tumatakas, ngunit sa pagitan ng dalawang nilalang na pumili, higit sa lahat, na mahalin ang isa't isa. Dahil kapag bumalik ka sa iyong sarili, ang mundo ay muling umiikot at kung siya talaga ang iyong salamin, mararamdaman niya ang tawag. Hindi mula sa sakit, ngunit mula sa iyong ilaw. Ang pinakabanal na muling pagkikita sa paglalakbay ng mga twin flame ay hindi sa pagitan ng mga katawan. Ito ay sa pagitan ng mga kaluluwa. At ang unang kaluluwa na kailangan mong muling matagpuan ay ang iyo. At alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag ikaw ay muling nag-aangkop? Tumitigil ka sa paghahanap at nagsisimula kang makaakit. Makaakit ng lahat ng bagay na umaayon sa dalas ng iyong katotohanan. Makaakit ng mga tao, sitwasyon, sagot, at kung siya ay handa na, siya ay darating. Ngunit hindi dahil naghihintay ka, at kundi dahil nagising ka. Ang para sa kaluluwa, ang oras ay hindi naglalaho. Ang uniberso ay nag-aalaga. At kapag ikaw ay nagbigay, siya ay naghahanda. Walang bagay na walang kabuluhan. Lahat ng iyong naranasan, lahat ng mga gabi na umiiyak ka sa katahimikan, lahat ng mga pagkakataon na naramdaman mo ang kanyang kawalan bilang isang pisikal na sakit, Lahat ng ito ay nagdidisenyo ng mapa ng iyong pagpapalawak. Dahil ang pag-ibig ng mga twin flame ay hindi dumarating upang panatilihin kang nasa sakit. Ito ay dumarating upang pasiglahin sa iyo ang mga bagay na natutulog. Ito ay dumarating upang itulak ka pabalik sa tahanan, sa loob ng sarili. Nakaligtas ka sa isang uri ng kawalang sigla, nakakaunti ang nakakaunawa, sa isang uri ng katahimikan na nagsasalita, sa isang kawalan na sumisigaw, at sa kabila nito, nanatili ka, patuloy na nakaramdam, kahit na walang katiyakan. Patuloy na nagmahal, kahit na walang pagbabalik. Ngunit ngayon, may nagbago. Dahil hindi ka na nasa parehong lugar kung saan ka iniwan niya. Ngayon alam mo. Alam mo na ang tunay na pag-ibig ay nagsisimula kapag bumalik ka sa iyong sarili. Kapag itinigil mo ang paghahanap sa iba at sinimulan mong tirahan ang iyong sarili. Kapag nauunawaan mo na walang sino man ang makapagpuno sa mga bagay na tanging ang iyong sariling kaluluwa lamang ang makakaangkop. Kapag itinigil mo ang pagtatanong, kailan siya babalik? At sinimulan mong maramdaman, bumalik na ako sa akin. Kung siya rin ay makaramdam, kung siya rin ay magigising, magiging maganda. Ngunit kung hindi ito kasama siya, ito ay magiging kasama ng isang taong kumikilala. Dahil ang uniberso ay hindi nagigising ng isang kaluluwa upang iwanan itong nag-iisa. Nagigising ito upang i-align ito sa kung ano ang karapat-dapat, totoo at malalim. At ikaw, ikaw ay lalong lumalapit dito. Kung ang mensaheng ito ay nakipag-usap sa iyong kaluluwa, mag-subscribe na ngayon. May higit pang darating. At marahil, ito ay eksaktong kailangan mong marinig. Dahil ang kanal na ito ay hindi ginawa upang makipag-usap sa isipan. Umiiral ito upang hawakan ang hindi nakikita, ang naninirahan sa likod ng mga mata, ang pumipintig sa mga bagay na hindi mo pa alam ipaliwanag. At sabihin mo sa akin sa mga komento, nakakaramdam ka ba na mayroong bagay sa pagitan ninyong dalawa? O nararamdaman mo ba na sa wakas ay bumabalik ka sa sarili? Isulat mo. Hayaan ang kaluluwa na magsalita. Minsan, sa simpleng pagsulat, ang enerhiya ay nagsisimula ng magbago dahil ang mga twin flame ay hindi naghahanap. Sila ay nagkikita sa oras na handa na ang kaluluwa.